Masakit na nga sa mata pagmasdan yung aking munting tindahan, mga kasari, kasi nga wala na halos laman. Kaya for today's video, mga kasari, samahan niyo akong mag-ayos ng aking mga paninda dito sa aking munting tindahan para naman sa ganon magmumukhang puno pero hindi naman talaga. At tignan nyo naman, mga kasari, ang aking lalagyan ng aking mga pachichirya, mga kasari, talagang wala nang laman at ubos na ubos na talaga. At ginupit-gupit ko na rin pala, mga kasari, yung ibang paninda kong mga nakasabit. Tinanggal ko na nga pala, mga kasari, nang sa ganoon naman mas makita ko kung anong wala na dito sa aking tindahan. Magugupit din pala ako, mga kasari, ng mga powder ko dyan na sabon. Ubos na kasi yung mga nakadisplay dyan sa aking istante. Kaya ayan, magugupit na naman tayo, mga kasari, at magdi-display. Nag-refill na rin pala ako, mga kasari, sa aking ref. So hanggang dito na lang pala, mga kasari, pakishare na rin aking video. God bless us po sa ating lahat.